Mula Cavite, mag-isang bumiyahe ang 88 taong gulang na si Lolo Antonio papuntang Kirino Grandstand. Sa kabila ng kanyang edad, hindi niya ininda ang mainit na panahon, makalapit lamang at makapagpuna sa imahe ng poong Jesus sa Sareno. Lahat ng aking kahilingan, nabibigyan niya. Buat pa na uh, pumapasok sa sa kuleyo, Hanggang sa makakuha ko na makatapos sukuan ng board, tinulungan niya ako makapasa. Galing din ng Cavite ang diboto na si Jose, na 30 taon ang diboto ng poong Jesus sa Sareno. Madaling araw pa raw siya bumiyahe para maaga makapila sa pahalik. Simple lang ang kanyang hiling, ang maayos na kalusugan at kaligtasan ng kanyang pamilya. Bukas sa araw ng traslasyon, makikisa pa rin siya dahil parte na ito ng kanyang panata. Bale, mag-aabang na lang ako doon pag hila uh, ng ano. Basta gilid-gilid lang ako, hindi ako pwedeng hila na. ng lumit. Eh. Ah, pa ako na sa lubit, ngayon hindi na. Silip na lang. <laughs> Kasi ano na eh, di ba? Iba, na, iba, iba, na <laughs> <natin>. <laughs> Ang deboto namang si Rose, alas 7 pa lang ng umaga ay nakapila na kasama ang kanyang mga kaibigan mula North Caloocan. Naging deboto siya dahil ang poong Jesus na Sareno raw ang nagpabago ng kanyang buhay. Hindi ako mabuting tao. Ngayon, mabait na ako. <laughs> Ilang oras silang pumila, mula sa Kilometer Zero sa Luneta Park hanggang Kirino Grandstand. Pamilya niya alaman ng kanyang panalangin, kaya hindi niya alintana ang mahabang oras ng paghihintay. Uh, walang kasakitan ang oh. pamilya ko. At sa lahat kami mag ka-sister at mga brother ko kailangan maging malusog lang kami palagi at alisin ang kasakitan sa katawan at maging ka mag -isa ka, magkaisa kami at mga anak ko. Ang mga anak ko magmahalan lang sila. Ngayong ikalawang araw ng pahalik, umabot sa libu-libong deboto na kaisa kaya maaga pa lang umabot na sa Luneta Park ang dulo ng pila. Pero mahaba man ang pila, nag-aalab pa rin ang debosyon ng mga deboto na nais makalapit sa poon. Patuloy naman na ipinatutupad ang mahigpit na seguridad sa lugar para matiyak ang kaligtasan ng mga deboto. Nananatiling payapang sitwasyon at walang naitatalangan toward incidents sa mga otoridad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Diego Custodian ng 105.1 Brigada News sa Manila. The Music and News Authority.